Sinasabi ng ilang tao, "Hindi ko makita ang Diyos, hindi ko marinig ang Diyos, hindi ko maamoy ang Diyos, at hindi ko mahawakan ang Diyos. Nasaan ang Diyos?" Ang mga sumusunod ay ang dahilan kung bakit hindi nila mahanap ang Diyos. Una, nilikha ang sansinukob at ang Diyos ang manlilikha. Inimbento ang mga scientific instruments para pag-aralan ang iba't ibang pangyayari sa sansinukob. Dahil hindi nabibilang sa sansinukob na ito ang Diyos at mas malaki siya kaysa sa sansinukob, siguradong hindi siya makikita gamit ang mga scientific instruments. Ipagpalagay na gumawa ng mesa ang isang karpintero at tiningnan natin itong mabuti. Pero pagkatapos, hindi natin mahanap yung karpintero. Kaya, ipinalagay natin, oh, hindi totoong may karpintero. Makatwiran ba ito? Pangalawa, tulad ng kung paanong imposibleng makakuha ng radio waves gamit ang kamay natin, imposible ring makaugnay ang Diyos gamit ang mga panlabas na pandama natin. Para matiyak na may Diyos, kailangan natin gamitin ang tamang organ natin. Sa Ebanghelyo ni Juan, sinabi sa atin ni Jesus, ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sumasamba sa Kanya ay kinakailangang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Juan 4:24. May isang organ sa loob natin na kaparehong kalikasan ng Espiritu ng Diyos, at ang organ na ito ay ang pantaong espiritu natin. Dapat nating buksan ang puso natin at kaugnayin ang Diyos gamit ang espiritu natin sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang pinakapraktikal na paraan para makilala ang Diyos. Hindi naniniwala ang ibang tao na may Diyos, ni naniniwala na nilikha ang sansinukob. Ang dahilan nila ay dahil lamang sa hindi nila natagpuan ni nakita ang Diyos. Pero kung sasabihin mong naniniwala ka lamang sa mga bagay na nakita ng iyong mga mata, nakita mo na ba kahit minsan ang presidente ng Amerika na si George Washington? Nakita mo na ba kahit minsan ang dakilang siyentipikong si Isaac Newton? Bakit ka naniniwala na ang unang presidente ng USA ay si George Washington? Bakit ka naniniwala na minsang nabuhay dito sa lupa ang dakilang siyentipikong si Isaac Newton? Ang paniniwala mong totoo ang mga taong iyon ay hindi dahil direkta mo silang nakaugnay, kundi dahil sa mga di-direktang patunay. Naniniwala tayong mga Kristiyano na may Diyos. Ang paniniwalang ito ay hindi lang batay sa Biblia at sa di mabilang na kagandahan ng sansinukob bilang panlabas at di direktang patunay.
Bagkus, ito ay mas lalong dahil sa panloob at direktang karanasan natin. Yaon ay mga personal na karanasan natin sa Diyos sa loob ng Espiritu. Maihahalintulad ang gayong personal na karanasan sa pagkain ng tsokolate. Pagkakain mo ng paulit-ulit, hindi mo na maitatanggi na mayroong tsokolate. Kaya, sinasabi ng Biblia, inyong subukan at tingnan na mabuti si Jehovah. Awit 34:8. Kung gagamitin mo ang espiritu mo para kaugnayin ang Diyos, matatamasa mo ang kayamanan niya. Kung hindi mo pa ito naranasan, paano mo masasabing walang Diyos? Kahit hindi nakikita ang Diyos na ito na lumikha ng sansinukob, dumating siya sa lupa galing sa langit para maging isang tao, si Jesus. Ang goal ng pagdating niya sa lupa bilang tao ay para hanapin at matagpuan tayo. Handa ka bang tumugon sa paghahanap niya? Pwede kang manalangin ng ganito. O Panginoong Jesus, hindi ko maintindihan ang Biblia, pero gusto kitang makilala. Sinasabi ng Biblia na nabuhay kang muli upang maibigay sa amin ang buhay mo at upang makapanahan ka sa amin. Tinatanggap kita ngayon upang maging tagapagligtas at buhay ko. Pumasok ka nawa sa akin at magliwanag ka sa mga mata ng puso ko upang maligtas ako.